Magpapakain tayo guys ng pusa. Yan nga. Hmm. Kain na ba dali? So ito guys yung malam niya. Buti nga guys na ano siya. Kumakain na siya. Hmm. Tanggalan natin guys ng tinik kasi nakakain niya pati yung tinik. Yan ang kainin mo, wala nang tinik yan. Hmm. So ito guys yung ano, yung ewan ko kung nalason ba ito or may nakain na hindi maganda. So nagkaroon ng ano guys yung bibig niya. Naglaway siya na naglaway. Ubusin mo yan. Lilinisin natin, papagalitan tayo dyan ate. <laughs> So buti nga guys, kumakain na siya. So nung mga nakakaraan guys, di siya nakain. Mga three days din siya guys, hindi na nakain. So buti guys, malakas-lakas na siyang kumain.
Huwag mo tungtungan yung pagkain mo. Ubusin mo yan. Nilinisin natin yung papagalitan dyan ni ate. Wala naman yan laman. Ayun ang may laman, oh. Puro laman na nga yun. Tinanggalan ko na nga ng tinik para makain mo lahat. So yun guys, di niya inubos. Lagyan natin dito guys para mamaya makain niya. Ah, kainin mo to mamaya. May isa pa dito guys. Ayan. Sungit-sungit mo naman.